Magandang gabi mga Lodi. Hapunan natin ngayon ay sinabawan na pampano at kinilaw na tuna at isang basong tubig na may konting alak. As usual mga Lodi, wala tayong kanin. Nag-iingat tayo mga Lodi sa ating kalusugan. Maganda na yan mga Lodi na proactive tayo. Na kahit hindi mataas ang blood sugar natin, eh practice na tayo sa healthy living. Masarap itong pampano na isda mga Lodi. Kahit anong luto dito pwede. Pwede ginataan, sinabawan, sinigang, prito, paksiw. Meron pa siguro na pwedeng recipe dito mga Lodi, hindi ko lang alam. Yung kinilaw na tuna naman mga Lodi, binili ko sa farmers. Pinahiwa ko na doon. Pagdating sa bahay, binabad ko sa suka para matanggal ang lansa at bakterya. After thirty minutes, hinugasan ko ng tubig at saka ko hinaluan ng sangkap. Magkaiba siguro tayo ng timpla pagdating sa kinilaw mga Lodi. Yung sa akin, suka, sibuyas, uh, luya at kalamansi. Minsan nilalagyan ko ng mani at celery pag meron akong nabili. Thank you for watching mga Lodi.